Paano kung sabihan ka ng kaibigan mo na nakakita ka na ba ng bangkay? Ikaw, dahil curious ka, nagtaka ka. Sinabi nung kaibigan mo na yung bangkay pala na yun e katawan ng nanay niya. Pero ito yung plot twist ha, siya pala mismo ang pumatay doon sa nanay niya. Ganyan kalala yung kwento natin ngayong araw. At ang tanong ngayon, eh ano yung dahilan at meron kayang sapat na dahilan para patayin mo yung nanay mo at ipakita mo sa kaibigan mo? Nako, maghanda kayo ng mainit na pansit canton at kape dahil ganyan kainit ang kwento natin ngayong gabi. This is the case of Carly Gregg, ang teenager na pumatay sa sarili niyang ina. Bago po tayo magpatuloy, meron tayong one thousand GCash giveaway. Mag-like, subscribe at notification bell kayo at sagutin niyo yung question of the day natin sa dulo ng video na to. Promote ko lang din po yung TikTok ko, tsaka yung Instagram ko, pati yung Facebook ko rin po. Magla-live na ulit ako para sa October, kaya sana manood kayo. Maglalaro ako ng mga horror jam. Balik na tayo sa kwento natin. Rankin County, Brandon, Mississippi. March nineteen, twenty twenty-four, hindi pa matagal itong kwentong to. Isang mapayapang araw kung saan nasa bahay lang ang fifteen-year-old na si Carly Gregg at natutulog sa kwarto ang nanay niyang si Ashley Smiley. Umuwi sila doon sa bahay nila galing sa paaralan na Northwest Rankin High School. Doon nag-aaral si Carly Gregg. At kasama niyang umuwi yung mama niya na si Ashley kasi math teacher yung mama niya doon. Itong mga next na footages na papakita natin ay hindi para sa lahat, ha? Disclaimer po and warning. Sa mga footages na kumakalat, makikita natin na itong si Carly paikot-ikot doon sa bahay nila. Ang hindi alam ng nanay niya, kinuha pala ni Carly yung point three five seven Magnum pistol. Ang lakas nun.
Sa ilalim ng matres ng kama nila. So palakad-lakad ulit itong si Carly Gregg. Hanggang sa footages, makikita na lang yung sunod-sunod na pagputok ng baril at ang lakas ng pagputok na yan. Pero alam nyo ha, di pa dyan magtatapos yung araw. Madami pang mangyayari. At sobrang fucked up. I think dito papasok eh. Dito papasok yung kwento natin at dito tayo magfo-focus kung ano yung tumatakbo sa isip ni Carly Gregg. Grabe. Ay nako, kinikilabutan ako sa mga nakitang mga detalye dito eh. Anyway, hindi lang yung nanay niya, no, yung papatayin niya. No mismong araw na yon ay susubukan niya ring patayin yung stepfather niya na si Heath Smiley. Ito ang larawan ni Heath Smiley. Matapos niya iwang nakabalandra at patay yung nanay niya, kumuha siya ng cellphone. Tinext niya si Heath. At alam mo ba ha, nagpapanggap pa siya na siya yung nanay niya. Sabi niya, "Honey, uuwi ka na ba?" Sobrang fucked up nun ha. Ayon sa mga naging investigasyon, ginawa ni Carly Gregg ang pag-text na to bilang isang pagplano sa pangalawang pagpatay. Pinagbabaril niya si ano, si Heath. Pero buti na lang kamo ay sa braso lang tinamaan itong si Heath. Grabe, napaka dali lang para sa kanya na gawin yon. Ang, ang bigat sa totoo lang. So habang binabaril siya, no, dinepensahan ni Heath yung sarili niya. Tatay na siya, mas malaki siya. Awa ng Panginoon, no, na na-overpower niya itong si Carly. So habang duguan siya, may, may baril siya sa balikat, si Carly nakatakas. Nag-focus na lang itong si Heath sa pagtawag ng kapulisan. So tawag siya, umiiyak siya. Mamaya paparinig ko sa inyo yung nine one one calls pag nasa trial part na tayo ng kwento na to. At maiiyak ka na lang din sa mga sigaw <laughs> ni Heath. Diyos ko, ilang oras ang makalipas, hinabol ng mga pulis si Carly Gregg. Ito yung footage na yun. Makikita natin na, ayun siya, nakasuot pa siya ng Nirvana na t-shirt. At uh, grabe, nung pinanonood ko, napapaisip na lang ako kasi nung una kong nakita yung mga larawan ni Carly Gregg na sobrang hindi mo aakalain na gagawin, especially dahil bata to, fifteen year old to ha, hindi mo iisipin na gagawin niya, and then etong footage lalabas na, oh my God, grabe. Babalik tayo sa timeline ng konti ha. Mag, magbabackwards tayo ng konti. Alam nyo, habang hinihintay ni Carly Gregg na umuwi yung stepfather niya, meron pa siyang ginawa na kung sa'yo gagawin ni Carly Gregg to, kikilabutan ka talaga. O eto ha, nakakatakot to. Habang hinihintay niya no, yung stepfather niya na makauwi, meron siyang kinausap na kaibigan niya. Sa phone, sabi niya, may emergency dito. Baka pwede kang pumunta. Hindi ko po mahanap mo kung sino itong kaibigan niya na tinext niya ito. Tapos tinanong niya, nakakita ka na ba ng mga bangkay? Imaginein mo kung ikaw yung kaibigan. Nag-proceed siya by sending dito sa kaibigan na to yung mga larawan ng nanay niya. Hindi ko na po alam kung ano naging reaksyon ng kaibigan niya, pero sure na sure ako, no, na baka hinimatay pa yon or baka hindi makapaniwala sa mga mangyayari. Biruin mo kaibigan mo, pinatay yung nanay niya and out of nowhere, pinakita sa'yo. Grabe yung trauma nun. Grabe yung trauma nun sa'yo kung sa'yo gagawin yan. Pero eto na tayo ngayon. Magfo-focus tayo sa kung bakit ba ginawa ito ni Carly Gregg. Ano yung tumatakbo sa isip niya nung ginawa niya to sa nanay niya? Okay, eto na. So after mahuli ni Carly Gregg, no, nagkaroon ng investigasyon. Meron palang nalaman itong nanay niya na si Carly Gregg ay merong isang lihim na buhay. Meron siyang buhay na malayo doon sa imahe niya na isang mabuti, mabait, at sweet na bata. Ito yung mga nalaman nila. Una, ayon sa testimonya ng isang kaibigan, lagi raw humihit-hit itong si Carly. Idagdag pa raw dito na sobrang worried siya kasi laging sabog itong si Carly. Ngayon kung kaibigan ka, syempre di ba mag-aalala ka. At dahil teacher nga itong nanay ni Carly Gregg, nakita ko no na nag-email siya. Nag-aalala po ako kay Carly. Lagi po siyang sabog, nag, nagle-letter M. So nalaman ng nanay niya to. At doon nag-umpisa itong lahat ng mga pangyayaring to. Pangalawa, ito yung magpapatunay na hala seryoso itong si Carly Gregg sa pagdodroga niya. Kasi nalaman nila, no, na meron siyang burner phone. Para sa mga hindi po nakakaalam, yung burner phone, yan yung spare na phone. Kung nanonood kayo ng mga teleserye, no, ito yung phone mo na itatapon mo pagkatapos gamitin kasi ginagamit mo lang siya pang contact. I'm assuming ha, para sa pagbili ng droga nitong ni Carly Gregg. Hindi alam ng nanay niya na may burner phone siya. Ngayon, itong bur- burner phone na to, ginagamit yan para hindi ka matrace. Hindi yan yung mismong phone mo. Di ba? Kasi mat- natatrack yun eh, sa totoo lang. So, clueless yung nanay niya sa mga nangyayari na to. At dahil dun sa kaibigan, kaya nga nalaman. Siyempre bilang nanay ka, mag-aalala ka. Kaya ang ginawa, no, pagka-uwi nila, hinalughog yung kwarto ni Carly. At napatunayan na nga na ang daming mga bagay doon na nagsasabi na si Carly ay hindi yung bata na kilala nila. Just imagine, fifteen years old. Isa pa sa mga nahanap nila, no, is yung vape pen. In- hindi siya para sa bata. Sa totoo lang. Hindi ko na po alam kung ano yung komprontasyon na nangyari sa kanila dyan, no? Pero yun yung naging dahilan kaya ginawa to ni Carly doon sa nanay niya. Papasok tayo ngayon sa mental health crisis because obviously, ang solusyon sa lahat ng pangyayaring ito ay kung ano yung nasa isip ni Carly. At magulo to, madilim, marami nangyayari. Ihihinto ko lang po ng saglit itong kwento na to.
Kasi para sa akin ho, hindi dahilan ng mental health para gumawa tayo ng masama sa mga tao sa paligid natin. Hindi yan kahit kailan magiging excuse, especially para kumitil ng buhay. So kung may awareness ka, no, alam mo na may pinagdadaanan ka, please, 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 seek professional help. Balik tayo sa kwento natin ngayong araw. Triggered ako, pasensya na po. Nung araw daw na yon, merong matinding mood swings itong si Carly. So talagang yung high, highs talaga. Yung lows niya, lows talaga, kung naiintindihan ninyo. Sabi nila, no, nakakarinig daw ng mga boses itong si Carly. Pupuntahan natin yan mamaya, ah. Kasi kinakausap niya pa yung mga boses na yan. At nagdi-disassociate na siya. Sabi na hindi niya na raw alam, no, na kung ano pa yung mga nangyayari sa paligid niya. Before all of this, no, alam din mismo ng mga magulang ni Carly na may issue siya sa pagkain, may issue siya mentally. In fact, nagses harm siya. At nalaman lang nila to noong December two thousand twenty-three. Isa sa mga depensa, noong March twelve daw, eh may bagong medication si Carly na nagpalala daw ng sitwasyon niya. Sabi nila itong bagong gamot niya daw, lalo lang nagpalakas doon sa mga boses sa, sa utak niya. Pero ito yung pinaka-disturbing sa lahat kasi meron silang nakitang journal. Journal na nagsasabi at nagpapakita kung ano yung mga bagay na iniisip nitong si Carly. Sinusulat niya lahat yon. I'm assuming kaya may journal siya kasi ano naman to si Carly, no? May, may, may professional help siya, kaya nga siya naggagamot. I, I think para malaman din, no? Isa talaga to sa mga sinasabi, magka-journal ka if may problema ka sa mental health mo. Eto na yung journal. Disturbing yung mga nakasulat. Sabi dito, what do I believe? Ano ba yung mga pinaniniwalaan ko? Isa sa mga nakasulat doon is, there is no God. Walang Panginoon. Pangalawa, hindi mo kailangan ng pamilya. Tinusubukan ko pong alamin, no, kung bakit sinulat niya na hindi mo kailangan ng pamilya. Nag-aaway ba sila? Hindi ba siya at home dahil stepdaughter siya, no? May stepfather siya, hindi doon yung totoong tatay niya. Hindi ko na po alam. Pero may isa pa siyang sinulat, it's okay to be evil. Okay lang maging demonyo. Ngayon, kung ikaw yung makakabasa ng ganyang mga bagay, di ba? Sobrang concerning talaga. Mapapaisip ka pa, especially sa mga naniniwala sa mga demonyo, no? Hala, mental health pa ba yan or demonyo na yan? Ako personally ha, hindi po ako naniniwala, pero yun kasi yung sinasabi nila at mamaya, pakinggan ninyo. Anyway, dahil sa mga ebidensyang to, nagtatanong yung marami if legally insane ba itong si Carly Gregg. At makukulong kaya siya dito sa mga ginawa niya. Sabi nung stepfather niya na tumistigo, ito yung sinasabi kong tungkol sa demonyo. Nung araw daw na yun, sabi niya na wala siyang kahit anong nakita na katulad ng nangyari kay Carly Gregg. Miski sa pelikula daw.
Wala siya nakikitang ganun. She was not herself, sabi niya. Na para bang nung araw na yun, eh hindi raw siya nakikilala ni Carly Gregg. Isang mabait na batang babae daw si Carly. Of course, hindi nila alam yung sikretong buhay niya. Pero nung araw na raw na yun, eh parang nasapian siya ng demonyo. Ako, naniniwala ako sa nasasapian ng demonyo. But only if demonyo is a metaphor to mental health. It's something that I clearly understand myself. Kaya, maybe we just see things differently. Maybe yung demonyo sa'yo is demonyo rin sa akin, pero magkaibang bagay. Papasukin na natin yung trial ng kaso nitong si Carly Gregg. So pinagpiestahan. Alam mo kung mapupunta ka sa TikTok, no, napakarami ng mga pagbabasa doon sa trial, yung mga tumistigo, lahat para naging piyesta na talaga. Etong next part ng kwento natin, makikita nyo, no, na umiiyak-iyak siya. Miski yung stepfather niya, no? Habang nagsasalita, yung mga pamilya nila, yung mga kaibigan nila, at ang dami nilang na-uncover sa kwentong to. Bukod dun sa mga naikwento ko na kanina, may isang bagay tayong ifo-focus para mas maintindihan ninyo at mas maramdaman ninyo kung ano yung bigat nung araw na yon. Meron isang witness dito, isang dispatcher na nagngangalan na si Kevin Collins. Plinay niya yung nine one one call ni Heath Smiley nung araw na barilin siya at yung asawa niya ni Carly.
She killed her mom! She killed her mom? Yeah, that's what I'm screaming about. Where, where's the mom at? Mom, and when I came in, she tried to kill me.
Alam niyo, maririnig niyo dito na sobrang hysterical talaga. Sobrang hysterical na tong si Heath. Siyempre, di ba? Ikaw makita mo yung asawa mong patay and to make things worse, eh parang sinapian ng demonyo yung stepdaughter mo. Eh, anak mo na rin yan eh. Na hindi mo siya makilala sa ginagawa niya at siya pa yung gumawa nun sa asawa mo. Overload yun sa utak. Piniplay to sa trial. Ngayon habang piniplay siya, makikita mo si Carly Gregg humahawak sa ilong ng ganon. Nanginginig siya. Siguro, no, dito niya lang nare-realize or nababalikan or nakikita ng malinaw yung mga bagay na pinaggagawa niya. May isang part doon na sumisigaw si Heath sa audio. Sabi niya, Panginoon, bakit po?
Sir. Oh my God, why?
Nung nakita to ni Carly, nag-iiyak talaga siya. Ngayon niya lang siguro nalaman na, ay shit, ito pala yung mga pinaggagawa ko. Ngayon after nito mga footages na to, sure na sure na tayong lahat na ginawa talaga ni Carly yung pagpatay. Tatlo yung mga naging official na charges sa kanya. Una is yung pagpatay niya sa nanay niya. Pangalawa, yung pag-attempt niya na pagpatay doon sa stepfather niya. At pangatlo, importante to, yung pag-tamper niya at pagtago niya ng camera. Mamaya pakinggan niyo ko kung bakit importante na napatunayan nila yan. Pupunta tayo sa depensa ng kampo ni Carly Gregg. Of course, ang obvious na obvious na obvious na defense dito is wala sa tamang pag-iisip itong si Carly Gregg. And it was obvious, we have to be fair, that she was in a battle with her own mental health. Meron silang naging testigo dito, no? Yung kampo ni Carly. Isang expert witness nung araw ng trial na si Doctor Andrew Clark. Isa siyang child and adolescent psychiatrist. Sabi niya, diagnosed with bipolar two disorder itong si Carly Gregg. Uh, hindi ko po alam kung ano yung bipolar two pero sinearch ko. Ang sabi, ang bipolar two disorder is a mood disorder on the bipolar spectrum. Nakakarakterize daw ito ng isang episode ng hypomania, kinalaman sa mood, so kung masaya ka, sobrang saya mo, kung malungkot ka, sobrang lungkot mo, at isang episode daw ng major disorder. So check, check si Carly Jab. So tinanong siya, dahil siya nga yung testigo, di ba? Doctor Clark, sa expertise mong to at sa lahat ng sinabi mo sa amin ngayong araw, masasabi mo ba na kayang intindihin ni Carly lahat ng ginawa niya noong araw na yon? At sa tingin mo ba noong araw na yon, eh alam niya kung ano ang tama o mali? Dahil sa depensa itong si, ano no, si Doctor Andrew Clark, sabi niya, hindi po, walang kakayanan si Carly na matukoy kung ano ang tama at mali. Siya yon. Siyempre, expert siya. Siya yung nakakaalam niyan. Pero kung makikita po natin sa internet, eh nakikriticize po yung buong depensa nitong si Carly Gregg at sinasabing hindi tama. For context lang po, alam po natin ang history ng Amerika when it comes to guns. Actually, malala to, pero hindi pa ito yung pinakamalala. Parang laging merong ganito sa kanilang barilan. Kaya nakikriticize din sila. Diba? Kasi parang ang bilis-bilis lang makuha ng mga barel. Eh sa ibang parte ng mundo, wala namang ganito. Wala naman tayong mga ganitong mga balita, diba? Ng mga bata Pinatay mga kaklase, pinatay yung nanay dahil napakadaling kumuha ng baril. Isa yan sa mga kinikriticize pagdating sa Amerika. So eto pa ha. Kaya niya nasabi na hindi capable si Carly Gregg na maintindihan kung ano yung mga ginagawa niya nung araw na yon kasi may dalawang bagay. Una, mahaba na yung pakikipaglaban ni Carly Gregg sa mental health niya, and this is backed with proof ng medical records niya. Totoo naman na lagi silang nagsisik ng professional help. Idadagdag pa natin, no, yung ipinalit na gamot niya na sinasabi ni Carly Gregg, nagpalala daw doon sa mga boses sa isip niya. Pangalawa, babalikan natin yung journal niya. And doon pa lang sa what I believe na sinulat niya, na listahan niya, makikita natin na sobrang dilim at napakaraming bagay na tumatakbo sa isip ni Carly. At sure tayong lahat, no, whether naniniwala ka na demonyo as in demonyo or demonyo as in depression and mental health, meron siyang kalabang demonyo sa isip niya. Binasa ni Doctor Clark yung isang part ng journal. Naiyak ako kasi ay, alam ko rin yung feeling, no? Alam ko rin yung feeling na may, kil- may kalaban ka demonyo sa isip mo. Dito natin makikita kung ano yung tumatakbo sa isip ni Carly. Nakasulat dun sa journal. Sa tingin ko, nagkaroon ako kanina ng psychotic break. Nakipag-usap ako sa isa sa mga boses sa utak ko. Hindi ko naman sila naririnig eh, itong mga boses na to. Pero ngayong umaga, parang iba. Narinig ko na sila. Nag-away kami nitong mga boses na to. Sa totoo lang, nagsisigawan na kami. Thank God. Kasi walang pisikal na komprontasyon. Para akong baliw. Yan yung sinulat niya sa journal niya. Makikita ko dito, no, na may battle talaga siya sa mental health niya. And number two, aware siya. Aware siya sa nangyayari at pinagdadaanan ng mental health niya. No? Hindi niya pinaniniwala ang totoo. Sabi niya nga, di ba, para akong baliw. Alam niya na may, may psychotic break siya. Isang patunay, actually patunay ito na ano eh, alam niya eh, taliwas doon sa sinabi ng doktor. Ang sabi ng Doctor Clark, nag-start daw to kasi nung four years old daw itong si Carly, namatayan siya ng kapatid. Dito na raw siya naka-experience nung mga depression, maliliit na bagay lang daw. Siyempre, bata ka pa naman, hindi mo naman ma- marirealize pa yung mga ganong bagay. Hanggang sa lumaki ng lumaki, hanggang sa nagsiself na siya, hanggang sa may sikreto na siyang buhay, hanggang sa pinatay niya yung nanay niya, hanggang sa sinubukan niyang patayin yung stepfather niya. Ito ngayon yung tanong natin, no? Ano na yung nangyari kay Carly? Kinulong ba siya? Mananagot ba siya? September twentieth, twenty twenty-four, just a few days bago itong pag-post ng video na to. Bagong-bago pa. Sinentensyahan siya ng habang buhay na pagkakakulong na walang posibilidad ng parol. So, dyan ka na talaga sa kulungan, Carly Gregg. May dagdag pang sampung taon dahil sa pagtatamper niya ng evidence. Guilty siya doon sa tatlong charges na pinag-usapan natin kanina. Ngayon, nung binabasa, binabasa sa kanya tong hatol na to, Wala na nagawa si Carly kundi umiyak. Pero tumigil din, kumalma at nagpatuloy. Titingnan natin kung ano yung mga susunod na mangyayari sa kanya. Kasi sure ako, mababalik at mababalik yung mental health dito. Ito ngayon yung question of the day natin. Pasensya na medyo triggering to. Kung gusto niyo pong manalo ng one thousand GCash giveaway, sagutin niyo lang to. Ulit, mag-like, subscribe at notification bell kayo at mag-follow kayo sa aking TikTok at sa aking Instagram at sa Facebook ko. Magla-live po ako dyan. Ito na yung tanong natin ha. Sa tingin niyo ba, eh, apektado talaga ng mental health ni Carly Gregg yung nagawa niya? O sa tingin niyo eh, na demonyo lang talaga siya ng droga at kung ano man yung mga ginagawa niya doon sa lihim niya na buhay? I-comment niyo sa ilalim. Please, kung may mga pinagdadaanan po kayo na katulad nito, seek professional help. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang ating kwento.